Ayan, ayan, ayan. Sasakay tayo sa metro. Ayan, sumakay tayo ngayon mga kabululan sa metro para ikutin natin at subukan natin itong bagong lunsad ngayon dito sa Riyadh, ang metro. Kaya sinubukan na yan, di ba? Ang ganda pala dito pag nakasakay ka mga kabululan dito sa metro. Super ganda, super, super, super ganda talaga mga kabululan yan. Kaya huwag kayong mag-atubili, punta. Pag nandito kayo sa Riyadh, subukan ninyong sumakay ng metro papuntang Bata o saan man gusto ninyo. Mayroon dyan red, blue, green. Kung saan yung way na saan kayong papuntang lugar, mayroon dyan po mga kabululan. Kaya ayan oh, tingnan nyo. Ngayon po'y binabaybay ng ating metro. Ayan oh. Super ganda, super lawak. Yan. Yan, malapit tayo sa isang station. Hihinto yan sa isang station ng ilang minuto at sasakay ang mga gustong sumakay. Kaya saan pa kayo? Dito na, walang traffic mga kabululan. Kaya ano pang inaantay ninyo? Yan, nandito na oh. Ayan oh, napakaganda oh. Napakaganda mga kabululan. Oh. Super lawak at super ganda sa loob. Kaya wag na na po kayo mag-atubili mga kabululan. Sakay po kayo, subukan nyo po sa metro na bagong open ngayon. Napakaganda. Hindi na traffic mga kabululan. Albaria lang, makakasakay ka na sa metro mga kabululan. Kung saan man gusto mong lugar dito sa Riyadh. Kasi mayroon niyang green, blue, orange, yellow, tapos yung yan, makikita nyo po mga kabululan yan. Umalis na naman sa isang station. Diba? Napakabilis oh. Yan, nakasalubong oh. Oh. Yun, kuwan yun, violet. Ibang way na naman nun niya, papuntang violet na naman. May kanya-kanya kasi yung kulay mga kabululan, yung kung saan ang gusto mong puntahan na lugar, may nakasign doon na metro train.
Yan, napakaganda oh. Super, super ganda. Napakabilis. Smooth ang takbo. Saan pa kayo? Kaya kayo mga taga Riyadh na nandito, subukan nyong sumakay sa metro. Yan. Yan, tingnan nyo. Super ganda-ganda mga kabululan, super. Yan oh. Napakalawak, napakaganda ng mga tanawin mga kabululan dito. Super, super, super ganda. Napakaganda ng mga tanawin mga kabululan. Kaya saan pa kayo? Subukan nyong sumakay sa metro na bagong open. Yan. Magaganda yung tanawin sa paligid. Makikita mo kung ano ang mayroon sa Saudi. Dito sa Saudi Riyadh. Yan. Yan oh. Napakaganda mga kabululan. Super ganda. Nakikita mo yung mga naglalakihang building. Nagtataasan. At napakaganda ng mga tanawin. At napakaganda rin ng ulap. Super, super ganda mga kabululan. Kaya ano pa hinahantay ninyo? Ay, oo nga pala mga kabululan, huwag niyong kalimutan ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel, at ang ating page, ang Buhay OFW, at ang ating personal account, ang ating profile ay ang Jose Ibanez Channel. Kung ano po ang YouTube channel natin, iyon din po ang profile natin. Profile sa ating Facebook. Yan, andyan naman po tayo sa bago. Ayan na naman po ang sunod na station. Oh. Hihinto na naman para may bababa at mayroong din sasakay mga kabululan. Kaya huwag kayong mag-atubili kung nandito lang kung saan kayo sa part dito sa Riyadh o Saudi man, subukan ninyong pasyalan at sumakay dito sa bagong open dito sa Saudi Arabia, ang kanilang metro na tinatawag train. Sakyan nyo ang bago nilang nilunsad na pag-open ng kanilang metro. Ayan mga kabululan. Super, super ganda. Ayan. Oh. Tingnan nyo. Lilipat na naman tayo sa isang station. Siyempre, sinakyan po ng inyong likod. Ayan, nandito tayo sa Leo. Yellow lane na naman. Kanina sa blue tayo nakasakay na train. Ito naman yellow. Ayan, sinubukan natin.
Yan. Sinakyan natin ang lahat ng kulay para maipakita sa inyo. Yan. Nandito na tayo sa bago. Si iba-iba pong kwan yan. Iba-iba pong kulay yan. May yellow, may blue, may violet, may green, may orange, yan. Yan po, iba-iba. Kaya habang di off tayo, nagliwaliw ang inyong kabululan para makamadanas din natin yung anong mayroon dito sa bagong open nilang nilunsad na train, na metro ang tawag nila. Ayan. Kaya yan, sinubukan natin mga kabululan. At sa mga nandyan sa ating nakapalo sa atin, don't forget, i-follow ninyo ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel, at ang ating page, ang Buhay OFW, mga halo-halong kwento ng OFW at mga lugar na dito sa Saudi Arabia ating papasyalan para naman sama-sama tayo. I-follow nyo po ang inyong lingkod, Jose Ibanez Channel, na para sa ganun naman ay sama-sama tayo sa ikutin itong Saudi Arabia. Ipapakita ko po sa inyo yung kung anong mayroon dito at yung mga iba't ibang lugar dito sa Saudi Arabia. Yan, di ba po, napakaganda. Hindi ka magsasawang sumakay. Habang nagre-relax ka, opo, may 4 na riyal ka lang, sakay ka, yan, mapupuntahan mo na yung ibang lugar. Yan. Yan po, oh, mga kabululan, napakaganda. Smooth na smooth ang takbo, mga kabululan. So, napakaganda ng mga building, naggagandahang tanawin. Maganda talaga sumakay pag araw, pag ganitong may araw pa, mamamasyal ka, makikita mong lahat nasa palibot ng matatanaw mo talaga, mga kabululan. Kaya sa mga nandito sa Saudi Arabia, saan man sulok ng Saudi, ay itry nyo pong pasyalan at subukan itong metro upang maranas din ninyo ang kagandahan at makita din ninyo ang mga tanawing naggagandahan dito sa Saudi Arabia, Riyadh. Yan. Super, super ganda.
Ano? Yan, isang station na naman. Pag-i-stop na naman at magsasakay at ang iba bababa. Yan. Saglit lang. Yan, hihinto na naman po sila. Hihinto na yan, automatic hihinto yan pag may station at magbababa ng mga bababa at ang iba naman ay sasakay. Ilang minuto lang po at aalis na po rin agad. Kaya hindi ka po pong matatagalan kung saan ka pupunta kasi napakabilis. Super bilis at super tipid pa, 4 na riyal lang. May ticket ka lang o card. Pero sa ngayon po ay pwede nang gamitin ang STCP at saka yung card. Itatap lang nyo po doon sa kanyang pagpapasok po kayo, itatap lang ninyo at ayan, automatic na yan. Ayan, aalis na naman oh. Paalis na naman, di ba mga kabululan? Super, super ganda talaga. Ayan. Mga kabululan, huwag niyo pong kalimutan i-follow ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel. Dalawin niyo po at ang ating page, ang Buhay OFW, kwentong mga pang OFW. Yan po ay mga video kung saan-saan dito sa Riyadh. At para ipakita sa inyo ang mga kagandahan dito. At hindi lang po sa lugar tayo mga restaurant din na mga magagandang kainan dito na may mga Filipino food o anumang masasarap na pagkain ay pinupuntahan po ng inyong kabululan dito sa Saudi Arabia. Kaya don't forget to follow my YouTube channel, ang inyong kabululan, Jose Ibanez, dito sa Saudi Arabia, at ang ating page, ang Buhay OFW, mga kwentong pang OFW dito sa Saudi Arabia. Mga kabululan, iyan. Ayan na oh. Ayan. Dito na. Ayan mga kabululan. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel, ang inyong kabululan dito sa Saudi Arabia. Yan oh. Yan. Mga kabululan. Ayan, biyahe na naman. Paalis na naman. Mga ilang minuto na naman ay aalis na naman.
Ayan, di ba? Napakaganda talaga, mga kabululan. Kaya wag na po kayong mag-alinlangan. Subukan na po ninyong sumakay sa bagong open na metro. Ayan, paalis naman po tayo. Ayan. Ayan, papakita ko na naman sa inyo yung nasa paligid. Oh. Ayan, oh, di ba? Napaka-smooth ng takbo. Ayan, oh. Ayan, oh, mga sasakyan sa baba. Ayan, kabilaan, mga sasakyan sa baba, traffic na dito sa ang tuloy-tuloy pa rin ang takbo, oh. Di ba, mga kabululan? Napakaganda, napakaliwalas tingnan. Ayan. Huwag ninyong kalimutan, mga kababayan, i-follow ang ating YouTube channel para naman sa mga susunod na ating video ay makita niyo po pa ang mga iba't ibang mga kaganapan at mga magagandang lugar dito sa Saudi Arabia. At hindi lang lugar, kundi mga pagkain na magaganda, masasarap na restaurant ating pinupuntahan upang naman ay tikman ang mga masasarap na pagkain at pasyalan, mga kabululan. Sa mga susunod na video ay lagi nyo po akong i-follow at i-like at i-share ang ating mga video para tuloy-tuloy sama-sama tayo, mga kabululan.
Yan, hanggang dito na lang muna ang ating video, mga kabululan. Sa mga susunod na mga upload ko, mga kabululan, huwag niyong kalimutan i-follow ang aking YouTube channel at Jose Ibanez Channel at ang ating page, ang Buhay OFW. Bye-bye!